Mga idol at kabayan, HEZBOLLA umatake, ilang miyembro ng US forces nasugatan. Amerika agad na gumanti kahit nasa oras ng Pasko. Naglunsad ito ng airstrike sa HEZBOLLA sa Iraq at Syria. Hindi lang yan, Amerika pinabagsak ang 12 attack drone, tatlong anti-ballistic missiles at dalawang land attack cruise missiles sa Red Sea nitong ika-26 ng Disyembre. Gamit ng US Navy ang isang barkong pandigma at FA18 Super Hornet. Akala nyo tapos na? Meron pa! US destroyer gumamit ng laser upang pabagsakin ang isang drone. Aktwal na video, panoorin! Ganito kabagsik ang puwersa ng Amerika. Dalawang barkong pandigma ng South Korea dumating sa Maynila. South Korea merong ibebentang mga pangmalakasan sa hukbong dagat ng Pilipinas. Mga parte ng rocket ng China na pinalipad, posibleng babagsak sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Naku, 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 mukhang nananadya ata ang mga Chakwa. Armed Forces of the Philippines nanindigan na hindi Pilipinas ang nagpapagulo sa West Philippine Sea kundi ang China. Sinalakay ng mga teroristang Kataib HEZBOLLA na suportado ng Iran ang mga sundalo ng Amerika sa Erbil sa Iraq na nagresulta ng ilang mga pinsala. Bilang tugon ng Amerika at sa basbas ni Pangulong Biden sa paulit-ulit na pag-atake ng mga kalaban sa kanilang mga base militar at sundalo sa Iraq at Syria, nagsagawa ang mga puwersa militar ng Estados Unidos ng sunod-sunod na mga airstrike laban sa maraming pasilidad na ginagamit ng Kataib HEZBOLLA at mga kaakibat na grupo nito sa Iraq. Sabi ni General Michael Eric Kurilla, US Central Command Commander, ang mga airstrike na ito ay nilalayon upang panagutin ang sinumang direktang responsable sa mga pag-atake sa puwersa ng koalisyon sa Iraq at Syria. Dagdag pa ng general, handa nitong proteksyonan ang mga sundalong Amerikano sa anumang oras. Hindi lang yan, mga kabayan, walang Pasko-Pasko sa US forces pagdating sa usaping pangdepensa. Dahil nitong ika-27 ng Disyembre taong kasalukuyan, pinabagsak ng Amerika sa pamamagitan ng mga military platform nito tulad ng destroyer at fighter jets ang mga banta na inilunsad ng Houthi sa Red Sea. Ang barkong pandigma na USS Laboon DDG-58 at FA18 Super Hornet na kabilang sa Eisenhower Carrier Strike Group na kasalukuyang malapit sa Yemen ay pinabagsak ang 12 one-way attack drone, tatlong anti-ship ballistic missiles at dalawang land attack cruise missile sa katimugan ng Red Sea na kung saan inilunsad ng Houthi noong ika-26 ng Disyembre taong kasalukuyan. Wala namang naiulat na pinsala sa mga barko ng Amerika. Ganyan kaepektibo ang seguridad at depensa na ibinibigay ng puwersa ng Amerikano sa Gitnang Silangan. Katulad na lamang ng isang drone kung saan pinabagsak ng isang barkong pandigma ng Amerika gamit ang isang laser weapon. Ganito ka-advance at high-tech ang mga gamit pang depensa ng Amerika.
Kung alyansa lang ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang tambalang South Korea at Pilipinas. Nasa bansa ngayon ang dalawang barkong pandigma ng South Korea sa Manila South Harbor, ang barkong ROKS Hansan-do at Combat Support Ship ROKS Wancheon ay nasa Pilipinas para sa isang napakahalagang misyon. Sila ay nasa Pilipinas para sa 7 araw na port call at magsasagawa ito ng mga pagsasanay kasama ang hukbong dagat ng Pilipinas hanggang sa 2 ng Enero taong 2024. Mag-oorganisa rin ito ng Defense Industry Exhibition sakay ng ROKS Wancheon at lahukan ng mga opisyal ng Philippine Navy para ipakita ang Navy Sea Ghost o Guardian Harmonized sa Operating Manned System at Technology-Based Unmanned System ng Korea. Posibleng ang mga sistemang ito ay gustong ibenta ng South Korea sa Pilipinas. Sa ibang balita naman mga kabayan, mga basura o parte ng rocket ng China na pinalipad posibleng babagsak sa Ayungin Shoal at sa iba pang parte ng West Philippine Sea. Naku, bakit naman doon babagsak? Ito ba ay nagkataon lamang o talagang sinasadya ng China? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Bunsod ng posibleng pagbagsak ng debris mula sa pinalipad na Long March 3B rocket ng China, nagbigay ngayon ng babala sa publiko, partikular sa mga dadaang sasakyang pandagat sa West Philippine Sea. Ang Philippine Space Agency, Regional Disaster Risk Reduction Management Council, MIMAROPA at Philippine Coast Guard. Batay sa impormasyon ng Philippine Space Agency, pasado alas 11 ng umaga noong Martes ika-26 ng Disyembre taong kasalukuyan, pinalipad ng China ang Long March 3B sa Sichuan Satellite Launch Center sa Lincang, Hui Autonomous Prefecture, Sichuan Province. Sa pagtataya ng Philippine Space Agency, ang mga natukoy na drop zone ay tinatayang nasa 68 nautical miles ng Rozul Reef at 116 nautical miles ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea anumang oras. Kaugnay nito, binabalaan ang mga kababayan nating naglalayag sa mga drop zone na pansamantalang umiwas at mag-ingat para makaiwas sa anumang aksidente. Pinapayuhan din ang mga kababayan natin na posibleng makakita ng mga debris na agad na ipagbigay sa mga otoridad at iwasang hawakan at lumapit sa anumang ito dahil sa toxic substance o nakakalasong kemikal tulad ng rocket fuel. Grabe mga kabayan, hindi lamang mga barko ng China ngayon ang problema natin. Pati mga basura o mga parte ng rocket ay dapat din nating isaalang-alang upang makaiwas sa anumang pinsalang pwedeng nitong idulot. Armed Forces of the Philippines nanindigan na hindi Pilipinas ang siyang nagdudulot ng sigalot sa West Philippine Sea o South China Sea.
Ano po ang inyong reaksyon sa sinabi ng China na Pilipinas ang lumalabag sa kanilang sovereignty at isinasama daw ng Pilipinas ang ibang bansa para sumali sa issue na nakakaapekto umano sa stability sa rehiyon?
Una, gusto ko pong liwanagin sa lahat na hindi po tayo nagsisimula ng gulo. Tayo po ay sumusunod sa international law at atin lang ini-implement ang ating domestic law. Ibig sabihin, hanggang saan ba talaga ang ating territorial waters, hanggang saan ba ang ating exclusive economic zone, na kung saan meron tayong tinatawag na sovereign rights at saka jurisdiction. At meron po tayong obligasyon na panatilihin na malinis ang kapaligiran at ligtas ang paglalayag ng anumang bansa sa lugar na yon. Ngayon po, dito po sa pag-implement natin ng mga activities na ito, at sinusunod po natin ang batas, hindi tayo nagsasagawa ng mga activities na makaglalagay sa panganib sa ibang mga maglalayag tulad po ng kanilang ginagawa, nagko-conduct sila ng shadowing, nagko-conduct sila ng mga dangerous maneuvers, gumagamit pa sila ng water cannon, at minsan nagresulta nga ito sa mga collision at sea. So, lahat po ng mga violations, sila ang may kagagawan. Ngayon po, sa pag-alyansa natin sa ibang bansa, ito po ay dahil na alam ng maraming bansa na tama ang ating pinaglalaban at ito po ay para sa pagpapalakas ng isang international law na kung tawagin is United Nations Convention on the Law of the Sea, because this is the only way to peacefully resolve maritime disputes. Una po, isang maligayang Pasko sa ating mga kababayan. Kami po ay kaisa ninyo sa pag-celebrate ng isang napakahalagang okasyon. Ito po ang pagsilang ng ating Panginoon na siyang nagtagapagligtas sa sanlibutan. Pangalawa po, siyempre dahil parating na rin po yung New Year, kami po rin po ay bumabati ng masaganang bagong taon para sa ating lahat at sana po ay makamtan na natin ang ating kapayapaan at ito po ay ating makamtan kung tayo yung lahat ay magsasama sa landas na ito. Yun lang po at maraming salamat po.
Laban Pinas.